Mami naman, magiging super successful yata itong beauty salon dahil kina Boyong at saka kay Tirso. At saka magagaling na naman sila mga barbero, no?
At magagaling rin silang mga hairdressers. Hindi ba?
<laughs> Paano pa Siyempre naman, dahil...
Oh, funny pa chupak.
Oh, nagkunwari na naman kayong bakla.
Huh?
Hindi ba mga min na kayo?
Hindi, manly kami. Manlilin lang.
Lalaki kami. Lalaki,
<laughs> Liliit. <laughs> Pinsan, nakakaingit naman talaga yung mga taga-beauty parlor eh. Mas malaking kinikita sa ating mga barbero.
Alam mo, Insan, isa lang naman tayo dyan eh. Yan. Parlor. Nangangailangan ng hairdresser.
Ay di mag-apply agad tayo.
Ah. Eh, paano tayo tatanggapin doon?
Parinig ka, parinig ka. Are. Are, gamitin natin ang mga wig at saka costume ni Lola.
Ah.
Are, oh. Ayan, oh.
Oo nga, no.
Are, ayan, are sa akin.
Ayos. <laughs> Akin to, akin to.
Oh.
<laughs> Yan, akin to. <laughs> Yan.
Ay, hindi man pwede yan. Pang hold up yan eh. Are, are.
Ay, ay, ay.
Are yung suit mo. Ayan. Ayan. Ayan pa. Oh.
Oo.
Ay, hindi naman dyan yan. Sa ibaba yan. Hindi naman pwede sa taas. Ayan.
Ay, ito, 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 ito. Akin to, akin to.
Tingnan ko kung bagay are sa iyo.
Oo. Oh,
Nako, ay, para naman si Buhilda ka dyan eh.
Okay.
Uh, ano ba meron din eh?
Ito, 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 ito.
Are, are, are. Gloves. Ayan.
<laughs>
Ayan. Sige.
Riza, andito na kami ni Jeffrey.
Uh, Ivy?
Riza!
Mm, mm.
Miss na kita.
Miss na kita.
Hello. Nakita na naman ang dalawang mag-best friend.
Hi!
Alam mo, Riz, hindi ko nga alam kung sino mas mahal mo. Itong best friend mo o ako, yung boyfriend mo.
Ikaw naman.
Siyempre both, di ba? Eh, iba't ibang klase naman ng pagmamahal.
Diba?
Okay.
O ano na, saan ba lakad natin?
Oh.
Uy, may bagong Japanese restaurant. Diyan lang sa Green Hills.
Oh!
Tara!
Oh, tara na. Let's go.
<laughs> Tara na!
Let's go.
Ops, ops, ops. Risa, excuse me. Di ba sabi ng mami mo, kailangan mo raw mag-expect ng applicant?
Ano ba? Eh, nakakainis ka talaga. Wala namang applicants, no?
Wala naman eh.
And besides, saan ba nagpa-advertise si Mami?
Eh, di sa dyaryo.
Andito na kami.
Nandito na kami. <laughs>
Dito na nga.
Hi! Ano nga palang pangalan nyo?
Ako nga pala si Tirso at siya si Boyong.
Please, please, please. <laughs> Old names namin yon, Baduy yon. Now you can call me Vicky and you can call her Trisha.
Anyway, mga hairdressers ba talaga kayo?
Of course.
Experience na ba kayo?
Sure.
Sure?
Mm-hmm.
O ano naman ang mga specialties ninyo?
All the way. Oh.
Okay, good. O ano, tanggap na kayo at pwede na kayo mag-umpisa, okay?
Thank you, thank you, thank you, everybody.
Tara na. O ikaw ah, yan nakapili na ako ng mabilis ha.
Thank you.
Tara na, bye!
Bye. Bye.
Hiramin ko yung bottle mo mamaya.
Ay, funny, pachupaka.
Pachupaka. Ang cute niya, no?
Uy, cute. Oh, cute.
Kakatakot.
Nakakatakot.
Georgina, ano ba feel mo today?
Alam mo, gusto ko sanang magpamassage eh.
Ay, massage?
Hmm.
Naku! In fact, yan ang aking paborito. Kaya nga nag-aral ako ng pagmamassage. Ano ba gusto mo? Japanese, Shiatsu, o Daihatsu?
Hmm. Actually, Tricia, gusto ko oil massage.
Naku, yari ka! My specialty.
Oh, talaga?
Start na tayo?
Okay, umpisa na.
Okay.
Oh, ba't sa pisngi mo nilagay?
Yan ang tinatawag na pisngi sawa. Ah. Ah. Georgie, pag ginawa ko yan, hihingi na ako ng additional.
Omelette. Oh, higa.
Okay, thank you.
Yan. Okay. Anong gusto mong gawin ko muna? Manicure, pedicure, o gusto mo shampoohin muna kita?
Eh, Vicky, medyo masakit ang likod ko. Gusto ko sana magpamasahe.
Masahe?
Mm-mm.
Naku! Iyan ang specialty ko.
Ah, talaga?
Swerte!
Pinatawag mo raw ako?
Oo, kasi gusto ko ikaw ang mag-service sa akin.
Ganun ba? Ah, ano ba gusto mo? Manicure, pedicure, gulaman o sago?
Hindi, ang gusto ko, i-shampoo mo ko, okay? Shampoo, ha?
Ay, talaga?
Okay, apir muna tayo.
Sige.
Mm, yan, shampoo mo ko.
Sige, umpisa na natin.
Hoy!
Ah, ah,
Ano ba? Magtigil ka nga dyan! Bilisan mo! Ang ginagawa mo dyan?
ano, natataranta ako eh.
Ano ba to?
Alam mo, sa totoo na, yun lang kasi ako magkakaroon ng, ng sa serbisyo na kanyang kaganda.
Oh.
Alam mo na, isa sa mga weakness ko yung mga katawan ng mga babae na magaganda dahil naiinggit din ako eh.
Hmm. O ngayon?
Umpisa na natin ang shampoo, ha?
Po, Diyos ko, day.
<gasps> Oh, ah, naku!
<sighs> Ano ba naman yan? Ba't naman kaya tagal-tagal niyan? Sabi na nga shampoo mo na ako eh. Diyos ko, ang tagal ah, ang tagal. Naku, nais na ako. Ayoko na, ayoko.
Sandali, ha? Sandali. Huwag kang gagalaw.
Ano? Ba to?
Sandali. Relax. Sandali. Ang, ang, ang buhok ko, inaayos ko lang.
Relax pa ako?
Ang higa ko nawawala. Ayun. Teka, ano ba ito? Ayaw, ayaw pumasok.
Paano pa ako makakagalaw nito?
Ano ba ito? Okay. Ayun na. Oo, okay. Relax.
Pwede na, pwede na tayo mag-umpisa. Ay, ay, ay naku, sumakit ang pantog ko.
Oh, parang, grabe naman pala magpa-shampoo dito.
Pwede na kitang shampoohin.
Parang binugbog ako eh.
Naku, Noah, alam mo ba, balitang-balita sa parlor na hanggang ngayon wala kang boyfriend.
Oo nga eh. Ewan ko ba kung bakit napakapihikan ko sa lalaki.
Eh, ikaw naman kasi, ano bang type mo?
Gusto ko yung malaking tenga. Tsaka yung may sideburns. Tsaka kung magdamit siya yung para kay Elvis Presley, no?
Naku, Noah, para kay pinagtagpo ng pisang ko.
Bakit naman?
Dahil ang pisang ko, pagkalaki-laki ng tenga. May sideburns, wild and wild, at pang araw-araw na suot. Elvis na Elvis.
Talaga?
Oo.
Pakilala mo naman siya sa akin, no?
Paano?
Mm, pumunta siya mamayang gabi sa bahay namin.
Eh, paano siya makakapunta?
Ibibigay ko sa iyo ang address ko at yung phone number ko.
Bukod sa address at phone number, ano pa pwede mo ibigay?
Ibibigay ko lahat.
Naku, saya, saya.
Sa pinsan mo.
Ang ganda-ganda mong yan, wala ka pang boyfriend? Siguro pihikan ka, no? Ano bang type mo sa isang lalaki?
Ang type ko sa isang lalaki na napakatagal ko nang hinahanap ay isang prinsipe na napakaganda ng suot.
Uy, what a coincidence! Dahil may kaibigan ako na tunay na prinsipe. Kompletong-kompleto siya at saka ang haba-haba
Ang haba ng ano.
ng kanyang espada. <laughs> Type mo makilala siya?
Hindi ko lang type. Talagang gusto ko siyang makilala. Bibigay ko sa'yo ang address ko. Papuntahin mo siya mamaya sa bahay, ah.
O sige, papupuntahin ko siya. Naku, makakaasa kang dadating ang prinsipe mo.
Hihintayin ko yan, ah.
<laughs> Oo. Tapos ito, pre-press mo ganon.
Ah, ganun ba?
Vicky, Trisha,
Yes, Miss Riza.
um, pwede niyo ba akong samahan kumain sa labas? Kasi, gutom na ako.
Pwede si Trisha na lang kasi meron ako ngayon eh. Ah, may appointment pa ako.
Ah, ganyan ka naman eh. Hanggang dito ba naman eh, ayaw mo pa rin akong pagbigyan?
Anish, ikaw na.
Ha? Ah, oh, sige. Oo, pwede mo naman akong dalhin kahit saan eh.
Okay lang?
Eh, kalad ka rin naman talaga yan eh.
Mm.
Sige na.
<laughs> Okay.
Oh,
Sige, appear.
Mm.
Mm. Bye!
Mm. Nakaisa ka din?
Excuse me, ma'am. Meron pa ba kayong order, ma'am? Kayo po.
Hindi, okay na. Wala na, wala na. Mm. Thank you. Alam mo ba, Trisha, masarap yung clubhouse sandwich dito. Okay.
Oh. Bakit ganyan ka makatingin sa akin?
May boyfriend ka na ba?
Oh?
Aminin.
Hmm? <gasps> Mm. Mm, sige na nga, aminin ko na. Meron na.
Mahal ka ba niya?
Siyempre naman ano, mahal na mahal ako noon.
Gaano ka niya kamahal?
Mm, as in, um, super.
Talaga?
One and only.
Alam mo kaya dito kita din.
Table for two, sir. This way.
<laughs>
Thank you.
Si Ivy? My best friend? Ka-holding hands pa yung... Si Jeffrey, yung boyfriend ko.
Ang gusto mo? Pahingin dalawang porterhouse.
Yes, sir. That all, sir?
Yun lang.
Excuse me, sir.
Okay.
Mukhang masarap lahat ng in-order mo, ah.
Mas gusto ko, orderin ikaw.
Hindi mo na kailangan orderin. Actually, I'm all yours.
Talaga?
Patricia, umalis na tayo dito, ah. Bago ako makapag-skandalo dito.
Sinabi mo pa. Psst, wait!
Bilisan mo!
Sulutin ko, gusto mo? Hindi ako bakla.
Alam ko. Kaya nga nung yumakap ka sa akin, naramdaman kong lalaking lalaki ka talaga.
Dinala kasi si Lola sa ospital. Kailangan na ng pambayad.
Ginawa niyong lahat yon para sa kanya?
Mm.
Diyos ko! Chacha! Si Lisa tsaka si Tricia, tignan mo! Ay!
Ay, ay.
Hi!
Uy, ganda naman.
Hello everybody!
Andito ka na pala.
Oh, day, naku, ang swerte ko ngayong araw na ito. Alam ba yung hinome service ko?
Hmm?
Ang laki-laki ng tip.
Ay, nako, si Mister De Guzman. Talagang malaking magtip yon.
Oo, noon yon. Pero ngayon nakita nilang mas mukha kang Miss Piggy, sa akin ay binigay.
Hoy, hindi ako Miss Piggy! Ikaw, ikaw!
Ano ka? Ano? Ano kemo? Ano kemo? Kemo? Kemo?
Hoy!
Oy!
Huwag niyong aawayin itong kapatid ko. Baka makita niyong hinahanap niyo, ha?
Ay, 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 ay. Huwag na huwag niyo kami hahamunin.
Ma, tingnan mo nga sila, nag-aaway-away sila. Siguro dapat gumawa tayo ng paraan. Halimbawa, mag-outing tayo para naman magkaroon ng camaraderie at magsama-sama at magkabuklod-buklod tayong lahat, hindi ba't na mawala yung away na ganyan?
Aba, anak, mukha yatang talagang natututo ka na tungkol sa ating negosyo. Gusto ko yan. Maganda yung idea mo yan.
Siyempre.
Bakit mo pinakialaman ang makeup kit ko? Ang tanda-tanda mo na, nakikialam ka pa.
Anong, anong pinakialaman? Bakit? Wala ba ako niyan? Meron. Oh, ito, ito. Sampal ko ito sa mukha mo.
Hoy! Tigil! Tama na yan!
Ito kasi masyadong pakialamere.
Meron ka pang inaasikaso doon. Sige na!
Sus! Tanda-tanda mo na, nakikipag-away ka pa sa bata. Uy.
Bakla, meron kang home service kay Mister Sandoval.
Eh, siya naman.
Hanapin mo si Fiona.
Oh, sige. Oh, kayo nang bahala dyan sa kanan tip ko, ha? Mm, mm. Sige.
Sino ka?
Nandyan ba si Fiona?
Nasa loob. Bakit?
Ako yung tinawag niya mag-service.
Ikaw ba? Pasok ka.
Uy, Fiona! <laughs> Mm-hmm. Mm. Mm. Ah, siya nga pala, pinsan ko, Tricia, Fiona.
Fiona. Mm.
<laughs> Mm.
Mm. Mm.
Mm.
Ay, nako, Vicky. Nagulat naman ako sa'yo, ah. Akala ko tuloy ikaw si Baby China. <laughs>
<laughs> Thank you. Eh, sa kanya, hindi ka nagulat?
Oo nga eh, para siyang si Baby.
Baby Chanak. <laughs>
<laughs> Ay, nako, no, kailangan beauty-beauty ako ngayon dahil birthday ng Darling Sandoval ko. Kaya kailangan pagbutihin niyo, ah.
In fact, Fiona, hindi ka na dapat ayusan pa. Dahil beauty, beauty ka na.
Answer fla, funny
<laughs> Thank you, ha.
Funny pa.
pachupaka.
Mm.
<laughs> Excuse me, Tricia. Ah, Fiona. Ah, nabigla naman ako dyan. Inggit ako. <laughs> Fiona, natatandaan mo, minsan sinabi mo sa akin kung mangangailangan ako, lumapit lang ako sa iyo.
Mm.
Remember?
Mm-mm. Bakit kailangan mo?
Ah,
Um, kailangan, kailangan eh.
Magkano?
Ah.
Sabihin niyo na, no?
Ah, sabihin mo na.
Ay, hiya ako eh.
Sabihin mo na.
Um, Yeah, sige.
Magkano?
Two hundred thousand pesos.
two hundred thousand pesos? two hundred thousand pesos lang?
Oo, oh, lang pala yun eh.
three hundred nga yan eh. Baka hindi mo lang makayanan.
O sige, hayaan nyo. Pagkatapos nyo akong ayusan, ibibigay ko sa inyo.
Oh, sige na, sige na. Halika na, halika. Subad na, hubad na.
Oh,
Ay, mag-umpisa na tayo. O, pakibukas, please.
Oh, ayusan na. Oh.
Hindi dyan, sa ilalim. Para ka namang hindi sanay sa...
Mami naman, magiging super successful yata itong beauty salon dahil kina Boyong at saka kay Tirso. At saka magagaling na naman sila mga barbero, no?
At magagaling rin silang mga hairdressers. Hindi ba?
<laughs> Pani Pachupaka.
Oh, pani
Siyempre naman, dahil...
Oh, nagkunwari na naman kayong bakla.
Huh?
Hindi ba mga mean na kayo?
Hindi, manly kami. Manlilin lang.
Lalaki kami. Lalaki,
<laughs> Liliit.
Hoy, siya nga pala. Special announcement. Ang aking mahal na apong si Boyong ay malapit ng ikasal kay Doktora Dory.
At uh, siyempre, balak din namin ni Dory na mag-honeymoon.
Sa Hong Kong, Taiwan, Indonesia at Las Vegas, di ba?
At siyempre, sa Balayan at na makatikim ka ng bagoong, isasawsaw kita doon.
Hmm? Siya nga pala, pinsan. Mga kasama, matapos namang ikasal ang pinsan ko, kami naman ni Risa ang magpapakasal. At mag-honeymoon kami sa mga lugar na... Risa, sabihin mo nga kung saan?
Um, gusto ko sa France, sa Italy, sa Germany, sa Sweden, Belgium.
Belgium.
Um...
Ay, sandali, sandali, Lisa. Eh, hindi naman yan yung gusto kong lugar na puntahan natin eh. Ayoko, ayoko.
Bakit? Eh, social nga doon. Ba't ayaw mo doon?
Ayoko.
Bakit ayaw mo doon?
Ayoko.
Saan mo ba gusto?
Sa Europe.
Tigil ka nga dyan. Eh, Europe nga lahat doon.
Ayun na nga, yun na nga, yun na nga, yun na nga.
Mga tita, simulan na natin ang seremonyas ng ribbon cutting!
Oo nga naman, para mabuksan na itong barber and beauty salon. Para pagbukas na, marami na ang...
Kikitain!
At pag marami na ang kita, marami na ang...
Bye!
Huwag ka naman magtatanong, baka masira itong parlor.
Shit! Ay, dali, sige na, dali.
Pani Pachupaka.
Ay! Ay! Takbo ninyo!
Uy!
Bleh!